Magandang buhay po sa ating lahat mga kananay. Naglalakad na naman nga po ako papunta ng palengke. Ito nga po't wala ng ulan dahil lumabas na po sa ating bansa ang bagyong Emong at bagyong Dante. Pero medyo maulap pa rin po ang ating kalangitan dahil sa habagat. At basa pa nga rin po ang daan dahil sa nakaraang pag-ulan. Tara mga kananay, samahan niyo na po akong mamalengke. Dumiretso na nga po ako dito sa aking suking tindera na nag-iisda para bumili na nga po ng hito na siya ko pong ipiprito. Binayaran ko na nga po ang napili kong mga isda at di ko na po ito pinalinis mga kananay dahil mahaba ang pila. Ipinlasik na nga po ni Ganda at inabot na po sa akin. Pagkatapos nga po ay bumili na rin po ako ng pansit para sa merienda at ganun din po ang gulay na aking ilalagay. Patuloy pa nga rin po ako naglakad mga kananay para tumingin nga po ng gagamitin kong sangkap para sa sausawan. Ito nga po, bumili na po ako ng isang bote ng bagoong. O yan mga kananay, tapos na naman po tayong mamalengke. Hanggang dito na lang po muna mga kananay. Salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat.